Hello guys! Kaka-out ko lang. So, mag-upload ulit ako ng story time natin ngayong hapon. So guys, sino na bang nakapanood sa inyo ng LOL ni Meme Vice? So, yung sa mga hindi pa nakakapanood, pero alam ko lahat mostly nakapanood na kasi nandun lahat halos yung mga comedian guys, lalo na si Rufa Mae Quinto. So, sobrang nakaka-proud lang kasi 'di ba, yung mga kung gaano kasaya yung show na yun, nandun lahat yung pwedeng magpawala ng stress mo, 'di ba? Kung ako siguro napasama ako doon, yung 1,000,000 hindi ko maiisip yun kasi sigurado pag nakita ko pa lang si Rufa Mae, nakita nyo naman kung paano siya magpatawa guys, parang hindi mo talaga mapipigilang humagalpak <laughs> sa sobrang, 'di ba nakakatawa yung mga pinapakita niyang video. Tsaka alam nyo guys, bata pa ako pinapanood ko na si Rufa Mae, lalo na yung Bubble Gang, tapos yung movie nila ni Ma'am Ai Ai de las Alas, yung Buba, tsaka yung kanta niya. So, 'di ba, sobrang nakakatawa talaga siya. Pag ako kung makapunta ka man doon, palagay ko wala pa sigurong 2 seconds matatanggal na ako kasi ako unang-unang tatawa dun guys kasi ang hirap pigilan ng ngiti. Lalo na yung joy na pag nakita mo yung kung paano <laughs> kasi siya magsalita, 'di ba? Yung go, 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 mga ganon. Yung mga accent niya is sobrang talagang sa kanya lang at siyang siya at sa kanya lang talaga yung ano niya na yun, yung legendary talaga, siya lang ang meron nun. So ayun guys, nakita niyo naman kung gaano nagpipigil yung iba, yung si Ma'am, si Kim Molina, 'di ba? Nakita niyo naman nagpipigil talaga siya, pero sobrang nakakatuwa talaga. Alam niyo yung binigyan ng ganong show ni Meme Vice yung mga kagaya niyang comedian. So sobrang nakaka-proud kasi 'di ba, sa minsan kasi sa toxic culture, minsan sa mga, alam niyo yung sa dami ng nakakaranas ng lungkot, pwede niyong panoorin yun at talagang trending na trending talaga siya guys. So para kung may dinadamdaman kayo ngayon, panoorin nyo lang yun, sigurado sasaya kayo ng 100%. So ayun guys. So thank you guys sa panonood. Bye-bye!